Judy Ann Santos may nakakagulat na inamin tungkol sa totoong ama ni Yohan. Ikinagulat ng publiko ang naging revelasyon ni Judy Ann Santos tungkol sa totoong ama ng kanyang panganay na anak na si Yohan. Sa isang emosyonal na panayam, inamin ng aktres na matagal na niyang itinago ang katotohanang hindi si Ryan Agoncillo ang biological father ng bata. Ayon kay Judy Ann, ginawa niya ito upang protektahan si Yohan mula sa intriga at negatibong komento ng tao. Dagdag pa niya, matagal nang alam ni Ryan ang sitwasyong ito at buong puso niya itong tinanggap. Mahal na mahal ni Ryan si Yohan, at para sa kanya, dugo man o hindi, siya ang ama nito, pahayag ng aktres. Maraming netizen ang natuwa sa ipinakitang katatagan at pagmamahalan ng pamilya sa kabila ng revelasyon. May ilan ding nagpahayag ng paghanga kay Ryan sa pagiging mabuting ama kay Yohan. Nilinaw ni Judy Ann na wala siyang balak hanapin o isapubliko ang pagkakakilanlan ng totoong ama. Aniya, mas mahalaga ang kasalukuyan kaysa sa nakaraan. Sa huli, iginiit ng aktres na buo at masaya pa rin silang pamilya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.